Vice Ganda, kaagad lumabas at nag-celebrate matapos ang magpasikat, Angeline muling nakasama. Matapos ang naganap na magpasikat performance nila Vice Ganda kahapon, ay nagkaroon na nga ito ng pagkakataon na makipag-bonding at makapag-unwind kasama ang kanyang mga kaibigan. Una na nga itong nagtungo sa dinner celebration para sa mga October celebrant kasama ang kaibigan nito na si Angeline Quinto. Bukod kila Angeline ay kasama rin nila si Ma'am Cory. Matapos din ng nasabing dinner ay dumiretso rin si Vice sa Vice Comedy Club para sa birthday celebration naman ni T J na kaibigan nito. Kaagad din na nagpaabot ng pagbati sa kanya si Vice.
Happy birthday! I love
Ng after party ng Paris Fashion Week. I have my bodega, yes. And of course, nasa Paris Fa- Vice Ganda is here also. Thank you. Thank you for... Nice to meet you. Alam mo, ang daming issues. Yes, it's my bag. Yes, it's my bag. Yes. Yes. You know what? How much is this?
How much is it?
<laughs> Magnanakaw! Magnanakaw! May magnanakaw! May magnanakaw!
Ano ba yan? Space. Kotse ba to? Space.
Hoy, wala. Bumabiyahe ko wala kang plaka.
Bye-bye. I love you.
I love you. I love you. I love you. Happy birthday. Ano gagawin tonight?
Ah, basta mag-message tayo.
O, magtawagan tayo.
Bye-bye.
Bye!